Hi guys! For today's video, mag-uumba tayo ng pata. Ito guys, oh. Isang kilo tong pata guys. Tapos, maglagay tayo ng laurel. Ito guys, yung ating laurel. Saka maglalagay tayo ng patis. Ang ating patis guys. Ang ating liquid seasoning. At ang ating toyo. Ayan. Tapos guys, lalagay tayo ng Sprite. Ito guys, ang ating isasabaw yung ating Sprite. Inuubo pa rin si Manay mga guys. At maglalagay tayo ng durog na paminta at crack. Ayan. Ayan guys. Tapos, lagyan natin ng crack. Ayan guys. Dalawang maliit na spoon. Tapos, lalagyan ko din to guys ng, tawag dito, pineapple. Pineapple juice. Yung ating ano guys, ayan, binabutas. Ayan guys. Ito ang ano, sangkap ni Manay sa aking umba. Tapos, ito yung ating sibuyas. Ito guys, ang ating sibuyas. Chop tayo ng sibuyas. Ayan guys, dalawang sibuyas to. Ayan. Sibuyas ni Manay. Tapos ang ating bawang. Hindi na ako guys nakapag food processor ng ating bawang. And guys, madaming bawang ang nilagay ni Manay. Dagdagan pa natin ng bawang. Tapos mamaya guys, saka ko siya titimplahan ng, lagyan ko pa yun ng asukal.
<clears throat> Ayan ang ating, ayan. <clears throat> Inuubo pa talaga si Manay. May putok pa. <laughs> Lalagay natin dito guys pala. Wait lang. Ang aga ng bagong taon ni Manay. Ay pumuputok ang lalamunan ni Manay mga guys. I-ano ko muna guys, i-mix natin yung ano. Ayan. Tapos lalagyan ko pala to guys ng star anise. Nakalimutan ko. Wait lang mga guys. Ito yung star anise ni Manay. Ayan. Wala lang ako guys na sa bagay sa paksiw pala yun guys. Ayan, tama na to. Tapos, sindihan na natin yung ating <clears throat> kalan. Tapos, ito na siya guys. Hoo, ito na guys. Ang umba ni Manay. Ito pala guys, nagdagdag akong tubig kanina kasi matigas pa yung ating baboy. Ito guys, oh, malambot na siya. Pero gusto ko medyo mas malambot pa. Pero titikman natin guys. At saka pala guys, naglagay ako dito ng asukal. Di ko lang kanina na ipakita na. Tikman na natin yung ating umba. Hmm, sarap. Sakto lang guys yung tamis at saka yung ano. Maglalagay ako ng suka guys. Ayun, ang lambot pa pala. Lagyan natin ng suka. Ayan. Medyo pa, ano-anuhin ko pa guys yung sabaw. Bawas-bawas pa. Impis-impisin pa ba? Pero yung sabaw kasi guys, masarap din. Sabaw pa lang ulam na. Ayan. Sabaw pa lang ulam na guys. <clears throat> Tikman natin guys yung laman. Ito na guys, oh. Ang init kasi. Oh. Mm. Okay na guys. Paano muna natin yung suka. Sarap.
Sarap guys. Maghahain na yung asawa ko. Ang lagay ng pinggan. Ayan guys, okay na to. Kain na tayo. Kainan, kainan na. Okay na yung ating umba na pata. Kainan na po. Kain na tayo. Ayan na yung umba ni Manay. Ayan, kain na tayo mga guys. Ang sarap ng pata.
Na ganun mo laban.
Ang ating umba.
Sabayan mo ng tinidor para makuha mo. Ganun, no? Oh.
Kain mga guys. Bye guys. Thank you.
Hmm, tingnan mo na.
God bless po. Thank you for watching.
Sabi sa'yo eh.